Isang mapagpalang araw na naman po sa atin lahat, mga mamshi, mga idol. At eto na po, finally, makakauwi na po si Inday ng Pinas. At ayan na nga po, nagbabiyahe na po ako. Papunta po tayo ng Changi Airport dito sa Singapore. Terminal 1 po ako. At ayan po ang time natin ay 7:35 po ng umaga. Ngayon po ang ating pag-uwi ng Pilipinas. At ayan nga po yung driver natin. Kung napapansin nyo po yung driver nasa kanan po natin, pero sa Pinas sa kaliwa po nakaupo. Ganyan po dito sa Singapore. At ayan na nga po, samahan niyo po si Inday Rampadora sa journey niya sa pag-uwi po ng Pilipinas. Maraming maraming salamat nga po pala sa inyo sa walang sawang pagsubaybay niyo po kay Inday. Kung minsan hindi po ako nakakapag-upload ng aking video dahil alam niyo naman po sa dami po ng trabaho ni Inday, hindi ko na po makuhang mag-edit. At ayan na nga po mga mamshi, mga idol, papasok na po tayo ng terminal dito sa Changi Airport at Terminal 1 po tayo. At ayan nga po si Uncle may sinasabi po dito. Yung po sinasabi niya, dalawa daw po ang lusutan ng terminal. Kaya lang daw po dun sa isa malayo daw po ang lalakaran ko. Kaya dito daw po niya ako ibababa sa bungad. Ayan. Maraming maraming salamat sa iyo, Uncle, sa safe na biyahe natin papunta ng Changi Airport. At ayan na nga po, nakapag-check-in na po si Inday. Kaya ngayon ay papasok na tayo sa departure. At ayan na nga po, maglalakad po tayo. Hahanapin po natin yung ating gate. Mukhang malayo-layo po ang ating lalakarin mga mamshi, pero okay lang. Go, go, go. At si Inday po ay excited na pong umuwi. Finally, after 5 years po, makakauwi na nga rin po si Inday. Makikita ko na yung aking mga anak, especially yung aking nanay at syempre yung aking asawa. At ayan nga po yung ating passport at boarding pass. At ayan na nga po yung pagmumukha ni Inday. O di po ba? Hinahanap ko po kasi kung anong gate po tayo dyan. Yung gate po natin papasukan ay para pong malayo pa. Kaya ayan, syempre si Inday dire-diretso lang ang lakad. Binabilis ko na nga po itong mga mamshi, pinorward ko na nga po. At para tayo ay hindi humaba ang ating video. O di po ba, walang sawang lakaran to. Ayun, dun pa po ang aking gate na papasukan sa aking eroplano sasakyan. At syempre, magkonting commercial po muna tayo mga mamshi, mga idol.
Pag nagpunta ka ng Singapore, mapapasabi ka na lang ng
Huwag muna tayo umuwi.
O, diba mga mamshi, may pa-commercial si Inday. At eto na nga po pala yung ating gate. Ayan, yung gate na papasukan ni Inday. At syempre, habang naghihintay po tayo, ayan po si Inday. At fast forward po, eto na nga po, papasok na po tayo. Ayan po yung sasakyan nating eroplano. At syempre, nakapasok na nga po si Inday. Maglalakad na po tayo papunta sa ating eroplano. Alam niyo po ba yung feeling na Basta masaya po ako na kinakabahan. Yun po yung pakiramdam ko habang naglalakad nga po pala ako dyan papunta sa eroplano. At syempre, nandito na nga po pala tayo at ayan po yung aming mga bagahe. At ayan po yung mga luggage natin. Pakaingat-ingat po nilang nilalagay sa eroplano at papaalis na po tayo mga mamshi, mga idol.
We care for safety. Please take assigned seats as soon as possible to facilitate departure. And please keep your seatbelt fastened whenever seated. And please don't complicate group and report to the director of cabin, especially around lavatories. Once again, welcome aboard and mabuhay. Maraming salamat po.
At ayan naman po yung napakaganda nating flight attendant. Ayan, ini-explain po niya sa atin, mamshi, mga idol, kung ano po yung dapat natin gawin in case of emergency po. Kaya dapat po lagi tayong makikinig tuwing sasakay po tayo ng eroplano. At syempre, papaalis na po kami mga mamshi, mga idol. Samahan niyo po si Inday hanggang makarating po ako ng Pilipinas. At eto nga po pala yung lunch ko, macaroni beef po ang aking in-order mga mamshi, mga idol. At makalipas nga po mga mamshi ang 3 oras, nandito na nga po pala si Inday sa Pilipinas. Ayan na po, nakikita ko na po ang mga kabahayan. Kung sino po man ang may-ari ng bahay na yan, shoutout po sa inyong lahat. At syempre, ayan na po yung ating eroplano, nagla-landing lang po mga mamshi, mga idol. O di po ba, nandito na si Inday sa Pilipinas. Halatang halatang Pilipinas talaga. At syempre, excited na excited na nga po ako mga mamshi kasi Palapit na papalapit, ilang oras na lang po, makikita ko na po yung aking mga anak. At ayan na nga po mga mamshi, naglalanding na nga po, pabilis ng pabilis na yung ating eroplano, pababa. At syempre maraming maraming salamat po sa Ama sa paggabay po niya sa ating pagbiyahe sa 3 oras. Ayan, maraming maraming salamat sa iyo, Ama.
Airlines welcomes you to Manila. The local time is 2:23 p.m. and the date today is April 7, 2024. The ground temperature is 34 degrees Celsius or 93.2 degrees Fahrenheit. Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off. For an orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated and await instructions for deplaning. We shall commence passenger deplaning as soon as we receive clearance to do so. Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff who will be happy to assist you.
Welcome to Philippines, Inday! At ayan na nga po mga mamshi, mga idol, winelcome ko na nga po ang aking sarili. Nandito na po tayo sa Ninoy Aquino International Airport, Philippines! At eto na nga po yung aming mga luggage, binababa na nga po nila kuya. Ingatan niyo po yan kuya, at sa Singapore iningatan po nila. At eto po, naghihintay naman na po kami ng aming pagbaba, ng paglabas. At eto na nga po, nakalabas na nga po si Inday. Pupuntahan po natin ang ating luggage at kukuha po tayo ng trolley.
Ayan, nakalabas na po si Inday. Kukuha na lang tayo ng trolley.
At dahil nakuha ko na nga po pala mga mamshi, mga idol, yung aking luggage, lalabas na po tayo ng airport. Hahanapin ko na po ang aking mga anak. Gusto ko lang po pala magpasalamat sa inyo at sinamahan niyo po ang journey ni Inday sa pag-uwi po ng Pilipinas. Kung hindi pa po kayo nakapollow kay Inday, please follow po. Pasubscribe na nga rin po pala na YouTube channel ni Inday. Maraming maraming salamat po sa inyong mga mamshi. Sana po wag po kayong magsasawa sa panonood ng video ni Inday at God bless po!
Yan, hahanapin ko yung mga anak ko. Kung nasaan. Oo, dito yan. Dito yan, dito yan. Ah. Ayun yung mga baby ko. Ayun na. Ayun na yung mga baby. Ayun ang mga baby ko. <laughs> Ay, finally I meet my baby! <laughs> Mas malaki pa sa akin yung Tama ba yung message ko sa'yo? Ayan na yung mga baby ko. <laughs> Ang init!
At finally, nakita ko na nga po pala mga mamshi, mga idol, yung aking mga anak. Maraming maraming salamat po sa inyo. See you on my next video. God bless po. Bye-bye.